Mula sa mga USB at SIM card na gagamitin sa automated counting machines, hanggang sa mga marker, power adapter, plastic seal at iba pang election paraphernalia, lahat ng yan ipinasilip ng Commission on Elections sa unang pagkakataon bilang bahagi ng Pre-Election Logic and Accuracy Testing o PRELAT dito sa Comelec Warehouse sa Biñan, Laguna.
Po lagi naman security ang concern. Kaya lang po tayo naniniwala tayo, mas secure ang lahat kung nakikita ng lahat. Dalawang layers ng security ang dinaanan natin.
Kailangan daw kasing masigurong maayos na gumagana ang mga makina at iba pang kagamitan sa warehouse pa lang para maremedyohan na.
Hindi nagtutugma yung machine at saka yung storing device o kaya naman yung mismong balota nare-reject halimbawa kasi nga meron pang tupi sa gilid o kaya naman meron palang balota na test ballot na punit. So yung pagkapunit, apektado kasi yung timing marks.
Sa 110,000 automated counting machines, 47,000 na ang pumasa sa PRELAT. Ibig sabihin, 63,000 pa ang isasailalim sa testing sa mga natitirang linggo bago ang halalan. Sa mga balota naman, higit 50 million ang pumasa na sa verification o quality check. Ibig sabihin, nasa 18 million na lang ang kailangang suriin. Isa itong Comelec warehouse sa Santa Rosa, Laguna sa mga pinaglalagakan ng mga balotang ready for delivery. Milyon-milyong balota ang nakasecure dito ngayon dahil ayon kay Comelec Chairman George Garcia, kompleto na ang mga balotang para sa Visayas at Mindanao. Pero sa April 20 pa raw magsisimula ang delivery para maiwasan daw magkawalaan. Nakalagay sa waterproof box ang mga balota at naka-vacuum seal. Ang ibang balota nasa National Printing Office at Amoranto Stadium sa Quezon City. Mula rito, dadalhin ang mga balota sa mga local treasurer para sa safekeeping sang-ayon sa batas. Ang mga makina naman sa local Comelec offices ilalagak. Mauunang i-deliver ang mga para sa malalayong lugar gaya ng Bangsamoro, Caraga at Batanes. Samantala, inaaral naman daw ng Comelec kung makakaapekto ba sa gagawing kauna-unahang internet voting ang lindol sa Myanmar at Thailand. Higit 8,500 ang registered voters sa dalawang bansa.
So gusto naming alamin paano nakaapekto yung lindol sa infrastruktura ng bansa at kung makagiging effective pa rin ba yung electronic transmission, electronic voting o internet voting.
Ayon kay Garcia, kaya naman daw ihabol ang pag-imprenta ng balota at pag-deliver nito kasama ng mga makina kung sakali. Para sa impormasyong napapanahon at on demand, Eimor Santos, NewsWatch Plus.